Paulit-ulit lang nangyayari sa buhay natin sa araw-araw. Kaya naman hindi natin maiwasang maging praktikal sa buhay. Kung hindi mo kayang magsaing ng marami, magsaing ka lang ng konti lang. Kung ano lang yung kaya mo. Kung hindi mo naman kayang bumili ng karneng baboy, bumili ka lang ng itlog. Simple lang yun. Basta hindi ka pili sa ulam. Alam nyo kasi mga idol, hindi naman mahirap maging praktikal eh. Simple lang yun gawin. Pagtipid ka lang, huwag kang bumili ng mga bagay na hindi mo naman kailangan. Ilaan mo yung pera mo sa mga bagay na dapat inuuna mo. Ganun lang kasimple. Matatawag ka na na praktikal kapag nagawa mo yun, idol. Saka na yung luho, huwag kang mainggit sa iba dahil balang araw, siswertehin ka rin. Anong malay mo, sila muna ngayon. Pero pagdating ng araw, ikaw naman, di ba? Umiikot ang mundo kaya huwag kang umasa sa swerte. Magsikap ka, idol, ng sarili mo. Huwag mong iasa sa Diyos ang lahat, idol. Kasi yung panalangin at dasal na hinihingi mo sa Kanya ay matagal niya nang naipagkaloob sa iyo. Binigyan ka niya ng matalinong pag-iisip para madala mo yung sarili mo sa kabutihan. Binigyan ka niya ng mabuting puso para matuto kang magmahal. Binigyan ka niya ng malakas na katawan para magsikap ka at umunlad. Doon pa lang, kayamanan na yon, idol. Sana ay may natutunan ka.